Welcome back sa channel na ito. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo? Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa simula nung may tampuhan kayo sa isa't isa dahil sa palagi na lang kayong nag-aaway na dalawa. Gusto mo ba na ngayon mismo ikaw ay tatawagan o kukontakin niya? Nang sa ganon makapag-usap kayong dalawa at maging okay na kayo sa isa't isa. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At pwede ito gawin mismo sa oras na makita mo ang video na ito. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses at sa ibaba ng kanyang pangalan, isulat mo call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag at magpaparamdam sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pagkatapos ihipan mo lamang ng isang ihip ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong ngayon mismo, kukontak o tatawag siya sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. Basta palagi lang magtiwala at dapat buo ang loob mo sa paggawa nito. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. Shout out nga pala kay Loni Silario watching from Abu Dhabi. Maraming salamat and also shout out Mavel Mavel from Bulacan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.